Isang masayang araw po. Dito ulit tayo sa ating likod. Ito po ang ating second breeding pen. <clears throat> Excuse me po. May mga biik po tayo dito na assorted ang size. Dito po ako nagsimula dahil last week po nagka-problema tayo. May inahin po dito noon <clears throat> na hingal na hingal, kaya po inalis namin, inobserbahan, hindi po nag-i-improve. Hindi ko na po tinurukan ng gamot yon, kinatay na lang namin. Yan po, may mga biik na tayo dito na ready for weaning. Kaya lang po, dahil nga nagka-problema, ikukwento ko sa inyo yung problema, hindi muna namin ginagalaw. Ang nangyari po, matapos namin katayin yung inahin na hirap sa paghinga, na malamang po ay nagka-mycoplasma infection nga, at nung katayin namin ay may tama nga po yung kanyang baga. After po nun, may isang inahin na nakita naming patay. <clears throat> Excuse me po. Dito po yon sa ating expansion area. Doon po sa original area, yung nauna ko pong ipinakita, walang nangyari doon. Pero dito po, may namatay na inahin. So, pinalabas ko po. Nag-text lang sa akin si Lito na may patay nga daw nung nagpapakain sila. <clears throat> So, ang ginawa po namin, ilinabas yon. Pag ganyan pong may namamatay kasi, assume the worst na lang ako. Na wala na pong bukasan, hukay na lang at ibaon, at nag-a-assume ka na ASF po ang ikinamatay. So yan po, may mesh wire doon, yun po yung area nung kinamatayan. Pinabakuran ko muna ng mesh wire yung mismong area, at itong buong area po ay sinabugan natin ng apog na may asin para po ma-disinfect. Umaga po yon. Kinahaponan po, may isa pang namatay. Diyan naman po sa may puno ng akasyang yan, malapit po dun sa batya na ginagamit naming paliguan ng mga inahin na yon. So hindi ko na po nabalikan yon. Binilin ko na lang na pareho pong gawin, maghukay, ibaon, sabugan po ng disinfectant at ng apog, at pagkabalik po ng lupa ay sabugan din ng apog yung ibabaw ng lupa. So medyo kinakabahan na po ako noon. Gawa ng dalawang magkasunod. Tapos kinabukasan naman, wala na pong sumunod pang namatay. At wala rin naman pong tumatamlay sa kain sa ating mga alaga dito. Kada bigay po ng sapal, kada bigay ng damo, natayo po lahat at nakain. So, ang isa ko pa pong pinagawa, dahil dyan po sa gawirian, ay nandyan na ang ating mga palakihin. Pinabakuran ko po muna ng yero para po walang nose-to-nose contact ang ating mga alaga at pinasabugan ko po magkabilang side ng bakod ng apog din at na may asin. Yung pong kabilang side na may palakihin, si Mariano po ang nagsasabog. Si Lito po, limited ang movement niya ngayon, dito lang sa ating dalawang pen na ito. Sa ating second breeding pen, dito po sa likod ng farm. Si Mar at si Jonel po ang napasok dun sa iba nating kulungan. Kaya ako man po ay pasensya na kayo, wala tayong malapitang kuha muna, gawa ng hindi na po ako papasok sa mga kulungan at least for 2 weeks. Obserbahan po natin na hopefully po ay wala nang sumunod sa ating dalawang mortality inahin. So yan po ang malungkot na kwento dito sa 4A Animal Farm. Nawalan po tayo ng dalawang inahin, pareho pong buntis yun. Yung pong hinihingal, kinatay namin yon. Pang-ulam po yon. Wala pong sinyales na may diferensya maliban po dun sa tama niya sa baga. So ito po yung boundary. Kaya pinasabugan ko rin po yan ng apog at asin. Hindi na lang po kita yung puti. Gawa ng nag-uulan po dito sa Pampanga halos ng hapon.
Nung tinamaan po ako noon, ginawa ko naman, yung mahihina, iniwanan ko na sa kulungan, yung malalakas po na kayang lumakad ay itinawid namin. Kaya nga po nagkaroon tayo ng consolidated pen. Kasi doon po napunta yung ating 22 na inahing survivor. Galing po <clears throat> sa ating mga kulungan. So ito naman po yung pinakabunso sa ating mga palakihin. Yung pinakamaliit po siguro sa mga ito ay nasa mga 15 kilos pa. Pero September, October pa po natin makukunan naman na ito. Marami pa po ang panahon para sila ay makalaki-laki. Kaya ito pong ating third weaning growing hanggang ngayon ay bakante. Yung sanang malalaki ng biik dito sa second breeding pen, sa Sampaloc pen, at sa consolidated, magsasama-sama na po sana dito, mga 55 heads po yon. Yun po ang ating magiging pang October, November naman. At yung mga ipinanganak po ngayon ay nitong nakaraang June ay ang ating magiging mga pampasko. 6 months po yon. So sa December po, marami tayong 30 to 40 kilos. So yan po, dito ay ito po ang ating kinukunan. Marami na po ang malalaki. At malamang magtuloy-tuloy po ang aking weekly delivery kay Kafarmer Engel ng 10 heads a week. Sa mga palakihin po natin, wala namang simptomas ng mga humina ang kain o tumamlay man lang ang kain. At kita nyo po dun sa may likod, kaya nakaipon sila doon, nandun po yung damo. Maya-maya po, magbibigay na ng pamerienda. Dito naman sa unahan, magtitipon-tipon ng mga yan. Ito rin pong ating first weaning growing. Nandun sa side yung ating mga baboy. Dahil dun po malilong, dun isinasabog yung damo na pakain namin sa kanila. Yun po ang isa namin ginagawa, kung saan po malilim ang lugar, doon namin ilinalagay yung damo para po hindi malanta agad. Kahit na po abutin ng tanghali, nababalik-balikan nila. Parang yung pagkain po nila, binabalik-balikan. Yan po, hindi na rin bababa ng 20 25 kilos yan. Binabalik-balikan po ang pagkain. Kaya po nagpapasobra kami ng bigay talaga para po yung mga gustong malalakas talaga kumain ay pabalik-balik. Yung mga medyo mahina po na nadadaig pag unang bagsak ay may aabutan pa rin. Kaya nga po hindi ko sinasuggest na itatopping nyo lang yung feeds sa inyong pagpapakain. Kasi po, yung feeds makakain ng mga naunang kakain na usually po yun ang malalakas. Pag po in-incorporate natin talaga, inihalo po natin yung feed sa sapal, pantay-pantay po halos ang kanilang magiging kain. So, ito naman po ang ating mga dumalaga. Dadalawa na lang po ang hindi pa naanak sa ating mga dumalaga dito. So 14 na po ang nakanak. Nasa mga 130 po ang huli kong bilang ng kanilang mga anak, ng mga biik natin dito. Ang isa lang po sa mga dumalaga, ang tatatlo lang ang inianak. Yung pong kuping ang tainga. So bibigyan pa po natin ng isang chance kung kakayanin niyang mag-improve para sa kanyang next pag-anak po. Kung pangit pa rin po ang performance, cull out na po siya. So yan po ang ating kwento dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Please share, like, and subscribe.